Hello guys, welcome back sa ating channel. So ngayon mag-gisa tayo ng munggo. Ito ang nalaga na to. So yung mga ingredients natin, mayroon tayong bawang, kamatis, sibuyas, tsaka yan, hiniwa na maliliit na baboy, tsaka yung taba, tsaka may hipon. Lagyan din natin siya ng ampalaya at saka yung malunggay.
Wow,
So gagawin natin yan guys, pahagasan natin yung taba. Buti pa natin kasi magparsikan na.
yan, yan, yan. Yan, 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 yan.
Yung panimpla natin guys, patis. So time check tayo, alas 7 na ng gabi dito. Lagyan natin ng paminta. Saka yung bitsin din. So ngayon guys, lagay naman yung hipon. Shout out sa lahat ng mga taga Barreto, sa lahat ng mga Faustino pamilya at Baloy family. Shout out sa inyo lahat. Then kumusta kaya lahat dyan sa ito? So ngayon, ilagay mo na yung ano, mga yan, bawang.
Yan, bawang, yan.
Ngayon guys, sunod naman yung kamatis saka sibuyas.
Sibuyas, bawang.
Kamatis saka sibuyas.
Pagkatas na.
Ayan. So lagyan natin ng konting chicharon guys. Yan ang ampalaya. So ngayon guys, check na natin ito ulit. Tingnan mo din.
Yan, yan, yan.
Tingnan mo din.
Wow.
Malasa itong munggo natin guys. At kompleto ito sa rekado. So ilagay na natin yung munggo guys. Ayan.
Yan, magpahinga tayo ng tubig. Ito na. Ano naman to?
Saan? Buti natin sayang at mahal yung munggo ngayon. So yun guys, mix natin lahat yung mga ingredients sa munggo.
Ngayon, lagyan natin.
Ngayon, lagyan natin ng malunggay.
Wow. Lagyan natin. Malunggay.
So, ubusin mo na yung malunggay doon. Yung mga anak namin guys, mahilig sa malunggay.
Meron tayong leg. Meron tayong leg doon, diba? Leg, meron tayong leg.
So, shout out dyan kay Aldrin na nasa Calgary. Kay Alfroilan na nasa British Columbia. Sige, hala yung marka. Dagdagan natin ng konting mainit guys na tubig.
Bumalik pa malugan.
Lagyan natin ng spinach.
Ang banda ng spinach.
Yan.
Ay, sarap to. Yan.
Yan.
Yan, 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 yan. Yan, yan. Tutungin. So, gawin natin ito luwag.
So, yung sabaw niya guys, malapot siya.
Yan.
So, ang huli natin ilagay guys, yung dahon ng sibuyas or leek. Yan. Lapit na maluto ang munggo natin. Sa mga nanonood ng Bersal Vlog saka sa Alim Vlog guys, no, maraming maraming salamat sa inyo. At pagpalain tayong lahat at laging mag-iingat.
Tama.
At yan, luto na yun, Dad, ito. So, takpan na muna natin.
Hindi mo pwede na
Ayan. Tingnan natin itong munggo natin guys. Ginisang munggo. So, ayan. Luto na ito guys. So, maraming thank you ulit sa mga nanonood sa mga video ko. At sarado na natin. See you sa ating next video.